Bayang magiliw, wala na sinangan, alag at puso, sa buhay, lupang hinirang, tuyang kang ang magiting sa manlulupig, may karasisiit, sa at bundok, sa simon at sa bukhaw, at tula, awisa, aming mamahal,
Ang kislap ng
mata, uy, tago, nangingil, na di
at araw niya kailan pamay didilim na
matidilim, lupang araw ng hapit pagsita, wala na langit sa piling mo. Aming gaya ng hinta
aapi ang mamatay ng.
ay na dahil sa'yo.
O, yung prayer naman. Oh, hindi dyan. Uy!
Titignan ko.
O, ano naman? Iba naman. Ano naman? Ay, yung, ano, birthday mo ngayon. Oh, go. Ayaw mo ba? Ayaw mo na? Baby, ayaw mo na?